Hinamon ni Acting Mayor Baste Duterte sa isang podcast noong Hulyo twenty si P N P Chief Torre ng suntukan, kung saan inakusahan din niya si Torre na nagpapakatapang lamang dahil sa kanyang posisyon sa gobyerno. Naging kritikal din ang alkalde sa umano'y mabilis na pagtaas ng ranggo ni Torre at kinuwestiyon kung ito ay base sa merito. Ang hamon ay kaugnay sa papel ni Torre sa pamumuno sa pag-aresto sa kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Duterte nitong nakaraang Marso.
Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya bita. Ganun lang. But eh, you're a coward.
Sa panayam sa mga mamamahayag noong Hulyo twenty-three, tinanong si Torre tungkol sa nasabing hamon. Aniya, kaya niyang tumagal ng twelve rounds sa laban.
Pero you know, uh, tama-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda at uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin.
Dagdag pa niya, maaring magkaroon ng sponsor bawat round upang mas malaki ang malikom na pondo.
Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's uh, place their merchandise uh, before each round. So twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor at marami tayong may raise na pondo.
Nabanggit din ni Torre na hihilingin niyang mag-set up ng boxing ring sa Araneta Coliseum para sa event sakaling payagan ito. Sinabi rin ng P N P chief na hindi siya nangangambang may masaktan dahil pareho naman silang may karanasan sa boxing. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kay Mayor Baste Duterte kung formal na niyang tinatanggap ang panukalang charity match. Patuloy na inaabangan ng publiko ang magiging susunod na hakbang ng magkabilang panig.